Kana. Tangon. Tangon. Ito. Sige na. O tawag ka. Tawag ka. Order. Biryani ma'am. Isa. Biryani family sir. Oo. Mixed food sa inyo. foods. Isa. Pag hindi mo ka, pwede take out ka muna. Pag hindi maubos, pwede yan. Sige. Saan na yung sutangon? Ano ito? Magkano kasi yung kuha lang solo o solo lang? Shared. Ah, so. Ah, shared na lang. Shared, ma'am. Tapos yung inis yung sushi. Sushi. Ano? Hindi. Ano eh, karipa, teriyaki o crabs? Teriyaki. Ter teriyaki. Ter teriyaki Chicken, yung 377. Apo. Yung juice. Yung drinks. Anong drinks, mother? Iced tea. Iced tea. Bawa ka ng coke. May ice tea. ma'am. Meron po. Saan ay dito? Nasa kabina. Nasa kabila. Mm. Orange juice meron. Ah, 'yung pitcher wala, ma'am? Meron po. Sir. 100 pesos. Ah, 'yung pitcher para marami. Ice tea, sir. Ice tea. Coke, ma'am. Coke. Oo. Oh. Coke Oh, Coke, oh, Coke din. Yeah. So, yun lang, ma'am. Mga ilang minutes, ma'am? 5 so, at minutes po. Eh, pwede mauna na yung piling unahin. Okay. Yes, yeah, sir. Yung juices us po, i-insert. Ah, hindi lang muna. Kay Rob, kakain na sana kami. Mamaya na, sir. Oo. So, yung ginipit ko lang ordinary shirt. Uh Isang biryani family. Isang big seafood. Isang satang one shirt. 20 pieces teriyaki chicken. Isang cookies ba and ice cookie church. Thank you, ma'am. hmm lebih lemah daripada hmm. dulu hmm.